Tanggalin ko muna ang tubig. Kasi may tubig. Tanggalin ko muna. Kasi nangangamoy eh. Ito na yung nakuha kong graba. Kailangan ko malinis muna matanggal ko ang tubig. Kailangan kong tanggalin yung tubig eh. Para makuha ko yung mga bato. Kung hindi ko kasi tanggalin ang tubig, hindi ko makukuha ng maayos yung bato. May putik kasi, kaya nangangamoy. Yung pinagawa ko kasi ito last year, yung gilid ba ng hinukayan, hindi nila sinimento. Kaya may hukay. May hukay yung lupa. Eh, di na ano sa tubig, bumabaho ngayon.
And all that's left is to disappear.
Ang baho ngayon eh. Tapos sabay pataihan ng pusa. May kuting kasi kami. Mga pasaway din na tae dito sa
I think he's doing quite well.
Oh, I think it's all too much. Not to mention too late. And I don't think any of us want to be on the wrong side of that door when that creepy boy comes out. You should go.
Oh, come on. She's just a kid.
<clears throat> Daming putik. Ayan.